Hi guys, samahan niyo po ako maghugas ng plato. Let's go! First, hugasan muna natin yung mga kamay. Sineset up ko po pala ang mga camera dyan. Let's go do it! Yan na guys. Medyo mahaba-haba din tong video na to. <clears throat> Siyempre, hindi mawawala ang paglilinis sa mga plato. Next sa mga platito, mga silyo, ganyan, ganyan. Tapos ali mami-record ne. Aray ko. Yan. Inaayos ko na pala yung mga kutsara, tinidor, baso, kutsara, tinidor, bememeng. Next is yung takip. Napatay pa yung ilaw. Next, yung kawali. Ay, baso pala, baso. Sorry. <laughs> Next is yung kawaling malaki. Charis! <clears throat> Pagpasensya niyo po yung aking boses. Ganito po talaga tong aking boses. Di na maiiwasan. Di na maiiwasan. Charis! Siyempre, lilinis natin yung kawali. Kawali. Charis! Ang time check pala natin dyan is 12:11. Diba guys?
Hirap kaya mag-edit nito. Wala, nagmuni-muni lang si Sap. Charis! Siyempre, tatapon na yung mga ano, mga dumi-dumi. Ayun na guys. Yan na. Di ko po pala kasama si Angela dyan. Charis! Oo, totoo. Di ko kasama. Kasi magkaiba yung bahay namin sa bahay nila. Bahay nila? Siyempre, tinatapon ko pa lang yung ano, dumi-dumi kaya. Kaya, ang ano ko, tagal kong lumitaw dyan. Ayan na. Diba? Diba? So, gagamitin natin ng paglinis ng plato is malamang tubig. At hindi joy, hindi, kundi speed gets. Pwede paglaba yan guys. Pwede paghugas ng plato. Aray ko. Super ingay. Charis! Yan lang pabula na ako. Mag-translate ko pa kanyan eh. Magbibilang din ako pag nag-translate ako. Ready? Ready ka na ba? Ready? Ready? 1, 2. Ay, punas-punas pala. Punas. 1, 2, 3.
A few Oops, bye.
Bye. Kakayari pa mag-translate. Yun na. Natapos na din ako sa pag-uugas ng plato. Nagkukuskus na lang ako ng sahig. Nagkukuskus. Charis! <clears throat> Yan na guys. Tapos na. Subscribe and like and comment. Bye-bye. Mwah!